Malapit na naman ang summer, mga ka-AHA. Nagpaplano na rin ba kayo ng summer getaway? Pero paano kung sa kalagitnaan ng dagat o ilog, namataan niyo ang mga ito? Oh no! What could it be? Ang mga kakaibang pangyayari sa tubig, dapat bang pangambahan? Let's find out! Dumayo tayo sa Antique, kung saan ang ilog na ito, nagpaikot-ikot daw ang tubig. Nyay, baka naman may water blender dyan. Ang pangyayaring ito, caught on cam ng ambulance driver na si Angelito.
May hinatid ako na pasyente, dumaan ako doon sa sira na tulay ng Paliwan. May nadaanan ako na parang ipo-ipo. Parang nangingilabot ako eh, naninindig yung mga balahibo sa katawan ko kasi nakakatakot tingnan. Mula nung pagkabata ko, wala pa akong nakitang ganun. Yung pa lang, nung nadaanan ko na nakakatakot. Grabe, ang laki pa naman ng nung parang butas sa tubig.
Tingin niyo mga ka-AHA, ano kaya ang tawag sa pangyayaring ito?
Whirlpool to, di ba? Whirlpool? Whirlpool. Whirlpool po. Opo.
Para maintindihan ang pangyayari, nagtanong-tanong si Angelito kung ano ang posibleng eksplanasyon sa nakita niya. Dati raw ay may tulay sa area na ito. Pero noong 2022, nasira ito ng bagyong Paeng. Kaya naman gumawa muna sila ng temporary bridge na ginamitan ng mga tubo.
Umapaw yung tubig, bumaha nung dumaan ako kasi maulan yun eh. Bumaha, tapos umapaw dun sa tubo, nasira din yata yung ginawa nilang yung ginawa nila na bypass. Yung nangyari, may tatlong butas, tatlo rin yung nilagay nilang ano dun eh, na laking PVC na tubo. Hindi naman ipo-ipo na hangin yung gumawa nun.
Bukod sa ilog, alam niyo bang posible ring magkaroon ng ipo-ipo sa dagat? Na tinatawag ding alimpuyo?
May mga may ipong malalaki at ipo-ipong maliliit, no, sa dagat. Usually, yung ganyang klaseng ipo-ipo na nakikita natin ay nagge-generate siya because of agos ng tubig. So, yung agos ng tubig, kapag dumadaan yan sa mga makikipot na channel or passages, so yung tendency kapag makipot yung channel, tapos bumangga siya sa isang nakausling isla, mag-create siya ng ipo-ipo.
Meron din daw ipo-ipo na nabubuo dahil sa hangin. At kadalasan itong makikita sa likod ng mga isla.
So yung hangin, kapag nababangga sa isang isla, nagkakaroon ka ng kalmadong lugar sa likod ng isla at mabibilis or malalakas na hangin doon sa gilid ng isla. So dahil meron kang malakas at kalmadong lugar, so nagkakaroon ng pag-ikot ng hangin.
Dito naman tayo sa pangyayaring caught on cam sa Surigao del Norte. Kung makakita kayo ng ganito, tutuloy pa rin ba kayo sa paglangoy?
Di po ako maglalangoy dito po kasi parang nakakatakot po. Tapos parang hilahin ka po dito pababa.
There's a possibility na may rip zone dyan.
Rip current.
Diba? Rip current.
Mahirapang lumabas sa current.
Karamihan sa netizens ay sinasabing square waves daw ito. Ang square waves ay kadalasang nakikita malapit sa coastline. Resulta ito kapag may dalawang dagat o series of mechanical waves na nag intersect. At alam niyo bang the most famous place for watching square waves ay sa Île de Ré, France?
Pero mga kaaha, kapag nakakita raw ng ganito, dapat nang umalis sa dagat. Ang mga square waves kasi ay may powerful rip currents na kayang magpatumba ng malalaking bangka.
Teka, teka, think. Sigurado ba tayong square waves ang namataan sa video? Ano kaya ang tawag sa phenomenon na ito?
Doon sa nakikita ko sa video, kaya nagsasalubong yung alon is that napansin ko na yung lugar na yon ay mababaw. That is what we call wave diffraction, kung saan yung isang alon kapag paparating sa isang lugar na mababaw ay nagbe-bend at then pag magbe-bend siya, magra-wrap around the island and then magsasalubong sila doon sa taas na mababaw. Ang square wave is tulad rin, is also a form of wave diffraction, pero dahil sa shape ng topography or yung hugis ng mababaw na parte, nagpo-form siya ng square. So, kaya siya nagiging tawag na square wave.
Ang tanong, ligtas bang tumuloy pa rin sa tubig kung makakita ng hindi normal na paggalaw ng tubig?
Isipin natin na kapag may mga na-observe kayong ganon ay umiwas na lang at huwag sumampa doon sa lugar na meron kayong napapansin na nagsasalubong na alon.
Sa darating na bakasyon, gawin pa rin nating prioridad ang pag-iingat. Aha! Now, sana nag-enjoy kayo sa Learning with Us, mga kaaha. Pero bago tayo magpaalam, isang malaking happy birthday muna sa mga kaaha nating magdiriwang ng kaarawan ngayong linggo. Oh, think. Oh, ilabas yun na. Oh, ilabas mo na yung mga lobo. Ikaw talaga.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.